Napabalita nga, mga ka-One Stories, na maganda na nga ang nilalaro ngayon ng ating kababayan sa team ng Yokohama B Corsair na kung saan, base sa stats dito, nag-a-average si Kai Sotto ng almost 20 points sa game. Well, medyo kakaiba nga ito kung ikukumpara natin sa ibang stats ni Kai Sotto sa ibang team kagaya ng sa NBL Australia at sa Hiroshima Dragonflies. Pero tara na, tignan natin ngayon kung paano at ano ba ang rason bakit bigla na lamang nagbago ang takbo ng average ngayon ni Kai Sotto. Eto na nga ba ang simula ng pag-angat muli ng kanyang pangalan? O hype na naman ba ito ng mga fans? Tara na at pag-usapan natin yan dito. Pero bago nga yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. Simulan natin kung saan nagsimula ang pagbago ng laro ni Kai Sotto. Balikan nga natin yan, mga ka-One Stories, ang laro ni Kai Sotto sa Gilas Pilipinas. Dito na nga nagsimulang magbago ang confidence ni Kai Sotto. Marami nga ang nakapansin na perfect fit si Kai Sotto sa sistema ni Coach Tim Cone. Dito nga mismo nagsisimula ang triangle offense kadalasan ni Coach Tim. Ayon pa nga sa naging pahayag ni Kai Sotto sa kanyang interview, napakagaan nga daw sa loob na pagkatiwalaan siya ng isang coach gaya ni Coach Tim. Binibigyan ng tamang minuto at laging nagbibigay ng mas maraming ball touches. Kung inyo ang matatandaan, nakakuha nga dito si Kai sa kanilang unang paghaharap kontra sa Hong Kong ng 20 minutes at sinundan rin naman ito ng another 23 minutes. Isang senyales na ginagamit talaga ni Coach Tim ang height advantage ni Kai Sotto. Mas komportable rin naman daw maglaro si Kai Sotto at hindi na pe-pressure. Hindi katulad noong under kay Coach Chot Reyes pa siya na malaki ang expectation sa kanya. Ayon pa nga sa kanyang interview ni Kai Sotto, masayang masaya siya ngayon under kay Coach Tim Cone at mukhang ang confidence nga dito ni Kai Sotto ay nadala niya hanggang sa Japan. Eto naman ang pangalawa, from Hiroshima Dragonflies, na transfer nga si Kai Sotto sa Yokohama B Corsair noong December 28, 2023. Eto nga ay sa pamamagitan ng loan agreement swap package deal. Naniniwala nga ang team manager ng Yokohama na matutulungan sila ni Kai Sotto lalo sa opensa at perimeter defense. Gamit ang kanyang tangkad and guess mukhang napanindigan dahil grabe nga ang naging laro nito sa kanyang huling limang laro. Nag-average nga ito dito ng 20 points per game, 10 rebounds sa 77% foot percentage nito sa loob ng almost 26 minutes per game, kung saan napabilang agad siya sa starting five. Ang maganda nga dito, mga ka-One Stories, paniguradong mapanood rin ng coaching staff ng Yokohama ang laro ni Kai Sotto sa FIBA Asia Cup na nakaapekto ng husto sa kanyang stint sa Yokohama. Ika nga nila, he's playing the best basketball career with the best point guard in Japan.
Well, dito na rin naman nga pumasok si Yuki Kawamura na literal perfect fit para sa ating kababayan. Bakit ito nga yan? Napakataas nga ng basketball IQ ng point guard na ito na kung saan gamit na gamit ang tangkad ni Kai Sotto. Marunong bumasa ng play, alam kung nasa nakapwesto ang mga kakampi lalo ang ating kababayan at especially ang kanyang passing ability. Isa nga ito sa pass first point guard na nagdevelop sa game ni Kai Sotto. Napakalaking benepisyo nga ang naibibigay nito. 22 years old habang 21 years old naman ang ating kababayan. Nabansagan pa nga sila ditong best combo sa Asia dahil sa elite synergy ng dalawa. Naniniwala rin naman si Coach Taketo na magiging successful ang dalawang ito sa mga susunod na taon. Hindi man sila palaging makapasok ngayong playoff dahil sa bagsak na win-loss record, ang mahalaga, napatunayan nilang may ibubuga ang combo na ito.